Yes sir, magandang ano po kayo, driver o operator?
Isang operator.
Sir, ano po ang masasabi niyo dito sa inihahanda o ikinakasang isang linggong tigil pasada?
Siguro talagang kailangan gawin ng mga driver ito, operator, kasi unang-una, kabuhayan na pinag-uusapan dito. Hindi kayang tugunan ng gobyerno yung pangangailangan ng mga driver tsaka operator. Palibhasa kasi sa kanila, hindi nila nararanasan yung hirap na biruin mo ang mga driver. Magkano lang kinikita ng mga to. Pero nagtsatsaga sila ang kanilang pamilya sa pang-araw-araw na hanap buhay ng mga to. Pero ngayon, kung panggigipit ang gagawin nila, hindi natin masisisi ang mga driver, operator, na kung anong hakbang ang gagawin nila.
Sir, kayo po ba ay sang-ayon dito sa vehicle? Masasabi nyo, sasama po ba kayo doon sa nakatakdang isang linggong tigil pasada?
Sama kami.
Bakit po? Bakit po?
Siyempre, mawala kami ng hanap buhay pag di kami ano, pag di namin ginawa yun.